Nabota pa mu yung bahay, then hindi na dinat kay. Bantang iya at amol. Yan, no? Kaya naklala rin nga sa pagkalat daw niya. Patanan ka bitis kay kalakalale. Ten, ten. Ten, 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 ten. Oy, oy. Wait mo, Ken. Lipat ko na rin ang baka. Oh, teka, teka. Dito. Ah, naghilamos ka na. Naghilamos ka na.
Oh, dito ka.
Doon muna, doon muna. Baka tamaan ko kayo. Tabi lang natin yung baka. Ayan, update po tayo sa pinapagawa nating kubo. Ayan, no? Bali, almost 2 weeks po silang nagtatrabaho na rito. Pero bago lahat, batiin po muna natin yung mga kaibigan nating mga Taiwanese na Kong Xi Fa Cai. Kong Xi, Kong Xi. Happy New Year sa inyo, mga my friend. Okay. To update sa bahay na, ay, kubo, kubo pala. Ginagawa natin yan. So ngayon, bali, wala kaming pasok dahil nga Yan, Chinese New Year at saka yung bali naggagawa ko eh may pinuntahan. So, day off muna talaga ngayon. Ngayon yung update dito, yung flooring medyo tatambakan pa hanggang dito sa likod dito. Tapos yung ito mga tubular niya na ano na, nailagay na lahat. Tapos may bubong na rin siya, ayan, oh, may bubong na rin. Ngayon ang mangyayari dahil na fully weld na, kumbaga yung mga na-welding, itong mga na-welding na ito guys. Yan, yung mga yan. Yan. Papa ano ko na lang, papa grinding ko na lang, grinder para pag pininturahan walang bukol-bukol, ayan, oh. Tapos ayan, oh, yung flooring niya, marami pang tambak na kailangan yan, oh. Yan, si Alston Jason nandun. Yan, yan ang kabuuan niya. Kung makikita nyo, yan, oh, may bubong na siya. Kumbaga lalagyan na lang ng dingding tambak, tapos yung banyo na lang doon at saka ito yun. Ito yung bali pinaka gagawin kong kusina eh, dahil kubo-kubo nga lang. Gagawin ko dyan, ano, mag-aasinta pa kami ng hollow blocks dito dahil ito bakod ng kabila ito eh. Lalagyan namin ng poste. Tapos dun sa labas, eto yan, parang terrace na maliit. Tapos doon ko lalagay yung Poso Negro, yung ano na yun. Ayun pa yung tanda niya, yung may nakalagay na PS na yun, no? Hanggang doon. Tapos yung muhon niya nandun sa may malapit sa baturon, yun, hollow blocks. Nakikita niyo doon yung muhon niya. So kumbaga kung titingnan mo eh medyo marami, marami pa siyang <laughs> kakainin kahit kubo-kubo lang. Siguro mga 2 taon matatapos ko rin to. Ngayon gagawin ko, titingin ako materialis mamaya kung malalagyan ko na siya ng balak ko ano dito eh, yung paisem, yung mga hardiflex ganyan sa labas. Titingnan ko magkakanvas ako kung kakasya na yung budget, tapos bili ko ng mga hollow blocks para nga dun sa panghasinta rito sa labas sa bakal, semento yan. Tingnan natin kung saan naabot yung budget natin. Pagka wala pa, <laughs> tigil muna ulit tayo. Kumbaga, makukuha rin natin to sa ano, pa step step. Hindi naman nagmamadali kasi meron naman tayong maliit na bahay din doon, doon tayo nakatira. Kumbaga ito, pine-prepare lang natin para sa susunod na ano, meron tayong bahay kubo na maliit dito. Tsaka yung space nga sayang gawa ng ano, napapabayaan, lumulubog, hindi naayos, tapos kung ano-ano yung tumutubo rito. So, Parang nagiging stagnant para maayos ng konti, ma-develop. Kaya yun yung ano, yun yung tawag dito, yun yung purpose nito para maitayo nga itong kubo-kubo na ito. Pero okay na rin yan, no? Tinatanong sa akin, ba't daw puro bakal yung nilagay ko? <laughs> Sabi ko, pag wala akong makain, kuha akong putol, dadalhin ko sa junk shop para may pambili akong <laughs> pagkain. Yan. Yan yung ano ko, binibiro ko sila. Siguro awa ng Diyos. Ang ano talaga, yung perspective nito, mga 1, 2 hanggang 3 years bago matapos eh. Kumbaga, pa ano-ano lang, pa tawag ito, inot-inot lang. Kumbaga, step by step lang. Pag may budget, salpak. Pag wala, stop. Ganun lang. So, ayan guys, nag-update na ako sa inyo dito sa bahay kubo ko. Yan.
Bahay kubo.
Oh, bahay kubo. Yan, oh. Para makita nyo naman kung ano na yung development. Yan. Halston Jace. Ha, oh, hello, hi. Hi ka muna, hi. Hi. <laughs> Ayan. O, tingnan nyo dito sa labas. Ayan siya.
Malinis na po kasi lininis namin.
Ayan, oh. Ayan na siya. Maliit lang. Pero pwede na rin sa amin kung kami dalawa mag-asawa titira dito.
Dalawa.
Pwede na rin, oh. Titingnan mo siya rito. Entrada, ito, pinaka-terrace na maliit. Tapos entrada, ayun nga yung kwarto.
May pagawa itong terrace na tayo.
Tapos ito yung pinto ng banyo, dito ko lalagay yung banyo. Tapos to kusinang maliit din, ayan, oh. Sayang yung espasyo, ayan nga, oh. Oh, deren! So, okay.
Guys.
Ayan, oh, nakikita ko na. Yun lang update natin sa bagong bahay kubo.
Hindi na ako makaka